Mahalaga yung gunitain natin yung pagtatatag ng Katipunan sapagkat ito yung naggiba, no, nung colonial structure eh. At the same time, ito yung simula, no, at pwedeng mong tawagin din rurok ng pagbibigay ng sentimiento ng mga anak ng bayan upang ipakita yung kanilang minimithi, no? Minimithi ng kasarinlan, kaginhawahan, no? Both hindi lamang doon sa kalayaang politikal, kundi pati na rin doon sa sosiokultural at yung pang-espiritual. So mahalaga na mai-connect natin, makita natin yung saysay ng pagtatatag ng Katipunan sa kasalukuyan sapagkat tulad ng nabanggit ko kanina, marami pa sa mga ideals ng Katipunan ay kinakailangan pa nating makuha ngayon. Yung hustisyang panlipunan.
Lalong-lalo na ngayon.
No, kinakailangan ito, yung hustisyang panlipunan lalo na.
Siguro ang masasabi ko tungkol sa araw ngayon, hindi lang basta komemorasyon dapat ang isipin, kung hindi kailangan pag-aralan at basahin ulit, kahit paulit-ulit malaman, no, hanggang sa siguro maging bahagi ng ating identity sa bilang mga Pilipino na may diwa, na meron na tayong sariling diwa na binuo pa noon, no, na hindi diwang dayuhan, no, kung hindi diwang ginawa natin sariling atin at siya magbubuo ng ating pagka-Pilipino. Yun dapat ang siguro hindi dapat makalimutan sa pag-commemorate ng ngayong araw na ito.
Right. Jose Victor Torres ng Cavite at De La Salle University.
<laughs> Opo.
Ian Alfonso.
At huwag nating kalimutan na itong mga katipunerong ito noong 1892 ay mga bata. Bonifacio was 28 years old, turning 29. At itong mga batang ito ay nangarap, may isang project na hindi pa nagagawa ng mga henerasyong bago sila. At itong proyektong ito ay nakinabang tayo, ang paglaya ng Pilipinas. At pagkakaroon ng idea na meron tayong isang bansa. Isa ang ating dinaranas, isa ang ating problema, therefore tayo-tayo sasagot yan. At napakaganda lang din ng kanyang napiling sa dinami ng salita na pwede niyang gawing Katipunan name. Ang ganda ng kanyang Katipunan name, May Pag-asa.
May Pag-asa.
Itinatag tayo ng isang Pilipinong ang pangalan na May Pag-asa.
May Pag-asa. Ganda.